Tagus. Wow, tagus. Buti lang tagus so, ang laki. Grabe. Wow, So, angat mo muna so. Tingin so. Dito, dito sa kabila. Ito bagus yun. Uy. Bigat. Bigat. Sang kilo na to. Sa full show. Pulang pala so. Ayan. Ayan, laki. Sa namaan nata? Tagul na 'to suna. Eh. ba? Oh, uh, you know, you know. Kita mo 'yun. Ayala, ang laki, laki. Tana. 'Yun, 'yun, 'yun. Aní 'la. Na, natang sabihin sa ko nang abi. Oh, 'yun, hindi. Hindi na tanggal. Abot. Hindi na tanggal. Tol. Abot pakiabot, tol. Namumula. U. wow tagus Butil lang tagus at laki. Wow, so, ang dali pa. U. To ang tumulo, so. Tingnan mo. Ito si Sobila, tita. To maguho si oh. Tol. Oh. lapit lapit lang oh tilapya so sumabit so ayun oh sumabit ayun na putol yung ano ni oh. yo ayun na putol yung isa niyang balas ayun kalakalales so. oh tumama tumama ayun tumama oh alakit mm -hmm. alakit lagi Alak, alaki. alakit talaga ay so, mo so Hmm. Yun. Ay, jangan tu mana sah, kau tu mana Tu magus, tu aku oh, tu magus. In, kau di, eh, di sebelah. Bakulau, bakulau. Oh. Ini no, pulau. Ini apa pulau? Kerap. Oh. Huwag ka muna bumaba. Huwag ka muna lumabo. Huwag ka muna lumabo. Huwag ka muna lumabo. Pulaan pala so. Bilis na mo so. Ay, Kaya na pinipa. pa, kaya pa, kaya pa. Kaya pa. Kaya pa. Yey. Yeah. Ay, layo. Taas. Puti. layo. Pataas. Hindi lang. <laughs> layo laki. Pulang pala so. Ay. Tinamaan kaya. Nasasulok siya. Ha? Tinama tinamaan? Uy, uy, uy. Uy, huwag mo isabit. Yun know, o, laki, tamaan. Ang <laughs> Al laki. Ala. Al uh, grabe, mamaw. Mamaw. Uh, tol, mamaw, tol. Ang laki, grabe. Yun know? o, kulay pink. Kulay pink. Ano? Grabe. Uh, oh, mm -hmm. ay, pang isang kilo Laki Tolo Oh, kulai pink, grabe oh Mamaw talaga Mamaw Oh, kulai pink oh Melayu ayun yun so Ayun, laki, sapul Sapul, ah, laki nyan aku oh, Bisa masuk lah kenyan Yun kena makan Masuk apa musuh mabit tu Ila! Aisyah sabit dalam enjan Yelah kyo Aruh masuk mabit Belarga mana pak yan Aruh sabit na naman tu mabit. Amo-amo musuh! makin dah lapi aku. Oh. Sumabit. Laki mana lo? Oh, oh. mamau. Oh. Yun yun, pa, ay, sana bumalik pa siya isang ano, isang balik pa dito. Yan, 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 yan. Yan, pa. Yan. Irayin mo na. Isa, isa pa, isa pa. Yan, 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 yan. Ay. Isa pa, palanguin mo pa siya, isa pa. Yan, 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 yon, yan. yun. Yan. Hina, na. O. Oh, huli ka. Yun. Na. Uhui. Bigat. 1 kilo na to. Sa pulso oh. Ay, na. La. Laki talaga oh. Solid. Tala. Lalapad ng mga glory oh. Lalaki oh. Ini tu, ya, kita ini ni, Oh, no. Bumaliktad. Bumaliktad. Pwede na yun. So, six finger na yan. Doodle. Doodle. Oh, so. Doodle. Samo, samo. Doodle. Doodle. Ayun na. Papunta. Parate. Ayun na. Sarap so. Alaki. Ayun na. Ayun na. Mas malaki po. Ta. Mas malaki po. Papin. Asan? Sige. Ayun na. Ayun na. Ayun kumbain sana magkatikitan sa putok ng dalawa ay magkat magkatabi no ay yeah, lumalapit lumalapit oh papunta diyan lumalapit na yan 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 yung malaki yung namumula dalawa sila yung pink na lang yung kulay pink yung malaki yun Malalo. na tinamaan Ha? Yeah? Tinamaan. Oh. Ito, tinamaan, ko. tinamaan. Oh. Oh, alak grabe. Eh. Bawi! Grabe! Ngiting tagumpay na naman! Ano po? Ano po? Ano po? Laki! Solid! Ama Puro mama Ito! Laki mo! May ano? Naso? May kaplan. Puput ay... Puputulin na naman? Tong isa ko tono tayo sa pang panguli yan. May huli din yan eh. Tanggal mo palitaw. Buwan eh. Kaya eh, napuruan yan. Kaya eh, sumabit pa ata. Kaya eh, idol, ito yung huli sa unang buwan. May libre nga na idol. Panggatong. Six finger oh ah, Habi ko tuloy. So yos, malaki eh. Dito oh, lang muna sa sako kaya. Tabo oh. ke kaso, lintai ko. Yang kulai pula, kulai pula nana maso. Pak, ay, pak, sepol, sepol tu. Lo, yuk, ko sama nyusu dia malis. Yuk, ko sama nyai na. Aki na, aki na, aku mana? Oh, ini sah. Ini tu tu sah. Aina, awak kan tu. Dia malis, yuk ko sama nyai. mai uli, tu mai tu lo. Nah. Ya, di -tongan, di -tongan. Dia malis. Dia malis juga samanya. Ayo sah, makan tapi lagi kan, siapa Ya Kanu, oh, satu ganda nampak tuin sikit so, mana? mana. Dito eh, sarap 'yung una, yung una, una. Ay, na, tumalikod na. Pero you wala know, pa do. Laki. Yan niya tumigil, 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 di No. Ay, malaki 'yan. Masarap. Bakit 'yun to, matutok? Tinaga. yung wala. Tinamaan. Tayo na know, oh, sa pool. 'Yung laki. Hala, grabe 'yung laki. Tol, malaki. Ay, Ay takawala. Shucks. Nabunot. nabunut nabunut tanggung dulu jangan yang sini bunut bubuk erer yan inila inila inila, inila. so drama yan ayun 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 ug masara mabunut umikot, oh. umikot ikot cha la ilo ikot ikot krado six finger Ay, seven finger. Laki, taba. suko Tingnan so. Oh. Lalong lumaki nung nahanginan. Okay, so, dito, dito lang muna natin lagay sa sako. Okay, lumapit siya. Tunay yan, tunay. Yan, yan, yan. Yan. Hmm, yun. <laughs> Butang na? Mas malaki yung sa... Ay, wawawa! Dalasan mo! Kuton mo so! Mas malaki sila, oh! Oh! Hindi umalis! Hindi umalis so! Oh. Bilisan mo oh. so! Malalaki! Ito malaki rin ito ngayon doon, oh! Grabe ba? Seven, seven finger na yun yun so! ay mo pang tirahin! <laughs> Parang ay mo pang tirahin, nala! Hmm. Parang ayaw mo pang tirahin. Nalapad na niya, no? Hmm. Ayan, yeah, nag-fiesto. No, you know, kalapad na. Karagul na. Ayaw mo pang tirahin. <laughs> <Oop. laughs> <laughs> Yan. Yeah. Ayan. Dami nila, so. Nagsilabasan yung mga tunay. Ayan, ayan. Yun nila. Yun tinamaan. Yun tinamaan. Oh, yun. Sentro. <laughs> Yan na, yan na. Biglas lang naglit, sabay-sabay silang lumabas, no? Marami eh, lang pa, no? Oh. Sabay-sabay sila sa lumabas. Ay, sumabit na naman. Yan. Ay, lapad o. Oh. Tara, oras na so. Kahit na marami. Ay, yung dalag o, oh, laki o. Oh. Tirahin mo so, yung dalag. Nabok nol. Taba o. Oh. Taba. Taba. Tara. Ed, <laughs> may ito dyan. Tama namin, nakarami na rin. Ed, may ito na. dito na lang. Bukas ulit. Kaya may sunod na araw. Okay, parami sa lang po sa pananood. Laki, oh. Hmm, lapad ng likod. <laughs> Tanggal mo maso, baka maka may biglang umangat na kwan. Dalag. Hehehe. <laughs>